Nasabat ang mahigit one point four milyong pesos halaga ng shabu sa mga sospek sa magkahiwalay na buy-bust operation na ginawa ng pulisya sa Maynila. Unang isinagawa ang operasyon five thirty ng hapon noong August fifteen ng Santa Ana Police Station, Station Drug Enforcement Unit. Kinilala ang suspect na si Arnold Gariando alias Ram, forty-seven years old, residente ng Barangay seven seven zero, Zone eighty-four, Santa Ana, Manila. Nakuha kay Ram ang two hundred point three gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one thousand three hundred sixty-two and forty pesos. Na-recover din sa buy-bust operation ang mark money na five hundred pesos na ginamit ng otoridad sa lugar. Sa hiwalay na operasyon ng mga otoridad sa Lanuza Street malapit sa P. Quirino Avenue, Maynila, ay nasabat din ang mahigit one hundred thirty-six thousand street value na twenty gramo ng shabu kay Lawrence Ocampo alias Idol, thirty-nine years old, na miyembro ng Bahala na Gang. Ayon sa police report, naaktuhan si Ocampo na nagbebenta ng shabu sa pamamagitan ng mark money habang isinasagawa ang undercover police operation. Nasa kustodiya na ng pulisya si Gariando at Ocampo na mahaharap sa mga kasong paglabag sa Section five at eleven ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Sa isang pahayag, sinabi ni N C R P O Regional Director Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior na patuloy ang kampanya ng ahensya kontra sa iligal na droga. Hinimok din ni Nartatez ang publiko na manatili mag-ingat at ipaalam sa kanila ang mga kahina-hinalang iligal na aktibidad sa pinakamalapit na police station sa kanilang lugar bilang bahagi ng paglaban sa iligal na droga. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.